Magkano ganito? Magkano? Ah, 25. Oo, mas mura dito.
120. 100 wholesale.
Magkano dito, tita?
Ganito ma, magkano? 35? Wholesale niya, 35. Tatlo 100. Okay. Magkano kaya ibenta to pagka sa labas kaya? 50, 55. Okay.
Dito lang yan sa Divisoria. Gusto mo bang malaman kung ano ang mga patok, uso at mga mabibiling produkto ngayon? May isang kalye dito sa Divisoria na ang mga ibinibenta ay laging nasa uso at ang mga produktong bago mo pa makita sa inyong mga palengke ay dito mo muna mahahanap. Ito ang kalye ng Santa Elena. Dahil nalalapit na naman ang Valentine's Day, nagsisimula nang mamula ang kalye ng Santa Elena dito sa Divisoria. Makikita mo rito ngayon ang mga nagmumurahang regalo at souvenir items para ngayong Valentine's Day. Mabilis na pagkakitaan at maliit na puhunan lamang ang kailangan. Ito ang bentahe ng Kalye Santa Elena ngayon. Kaya mo raw ibenta ng doble ang mga produkto nila ngayon dito. Subukan na nating baybayin at alamin kung ano-ano meron sa kalye ng Santa Elena.
Bahala ka dyan, ha? Bakit ka magagalit?
Tita, Jaman cellphone mo.
Nasundan mga
Ano nga pa? Ito, marami Oo. Fuchsia, pink, tsaka violet. Ay, bulaklak lang red. Red. Oo. Ito may pair.
Anong kulay?
Oo, 50 yan.
Green? Ah, Sani, sarong kulay green.
Dito, umpisa na rito.
Ano ka na? Ano ka na bukas? Dapat binibidyo ko. Victoria, Pakbe.
Oo.
Never mind. Don't wanna give you any trouble. Never mind. Tatlong size kasi ito. Ito 70. Yan, ganun pa rin. Ito 70. Oo, yung 70 ba ko?
Buwate oh. At least dinaanan natin. So maingay, kasi magtitrip sila, buwate.
Kasi ganyan.
Promote lang natin ha. Lang tayo.
Ito. Magkano tayo?
Daming tao.
Ay pala, kita mo, ginawa ng tindahan na.
Ah, Valentine's naman, kaya maraming tao.
Ito, dami Ng tao. Ha? 35? Mag 55 lang. 65 oh.
90.
Wholesale na, 90. Wala nang bawas? Ah, magkano wholesale na ito?
18.
80 na to.
Yun na. Alina ka, tell mo sa 130.
Wholesale?
120.
Tapos 50 bentahan sa labas. O, sa mga school, no? Sa ganito, wholesale po yun. 65 wholesale. Ma, magkano ganito?
35.
Magkano kaya ibenta to? 50, no? Ah, ma'am. 100? Tatlo 100.
Yan, ano, 25 yun.
25 lang.
Pag marami, 20.
O, 20. Ito, 25, no?
Pwede 50.
Tapos,
40. 35 wholesale.
35 wholesale.
Tatluhan.
Tatluhan.
Kasi ito may chocolate eh. Ayun, may chocolate pala ito.
Ay, may chocolate pa.
Pag wholesale. Oh, 55 wholesale.
55.
20 po, 10 lang yan.
Ah, 10 piris.